Napaka-sweet naman ni Donny, may inaayos sa mukha ni Belle Mariano. At kitang-kita na napaka-sweet nila nag-holding hands sa behind the scene nila. Literal na tuwing nakikita ang dalawa, iisang cellphone lang ang kanilang ginagamit para manood. Sa nangyari sa episode 12, nalaman na ni Belle kung sino ang may sala. At tumawag ang sekretary ng kanyang daddy na meron silang meeting at pupunta si Caroline at hinatid ni Bingo sa kanilang bahay. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Bingo kapag nalaman niya na dahil kay Ling kaya siya nabangga, na late kaya hindi siya umabot sa presentation niya? At nag-live pa kagabi si Vivoree, makikita talagang magkadikit ang kanilang mukha. Literal na magkamukhang magkamukha na ang DonBelle. Napaka-supportive naman nila Charlie at Carlo. Talagang pinicturean nila ang endorsement ni Belle Mariano.